I don't know who could have done this.
Nagbigay ng malungkot na interview si Brad George matapos matagpuan ang kanyang ina na si Georgina na namatay dahil sa puwersa ng dumbbell. Ayon sa sixteen-year-old, tinawagan niya ang nine one one matapos niyang makitang nakabukas ang pintuan ng kanilang bahay pagka-uwi niya galing sa school. Pero nagkasuspetsa ang pulis nang nakita nila ang twin dumbbell sa kwarto ng teenager. Noong una ay dineny ni Brad ang lahat, pero noong linggo ay umamin na rin ito sa pulis. Noong Huwebes ng gabi, sinira niya ang security lock sa pinto ng kwarto ng kanyang ina at pinasok niya ang kwarto. Nagkaroon kasi si Brad ng isang psychotic episode at inakala niyang nilalason siya ng kanyang ina gamit ang bleach. Hinintay niya magsimulang humilik ang kanyang ina at ilang beses niyang hinampas ng dumbbell ang ulo nito. Inaresto ng pulis si Brad dalawang araw matapos mangyari ang insidente. Siya ngayon ay humaharap sa kasong first degree murder bilang isang adult.